Yon mga kasyokoy. Siya na ito yung pangalawang dive natin. Yon. Ayos, talagbago kagad ang unang tagpo. Yon, sa pool. Dalawa mag-asawa. Mukhang maganda itong bahurang nalipatan namin. Magandang klase kaagad ang nagpakita. Ayun at nagitik. Sana tuloy-tuloy na ang magandang klaseng isda para makadardagdag ng kita. At dadaan-daanin ko lang ng langoy. Yohoy, balatan. Ito ang sinasabi. 350. Pandardagdag. Sana labas pa dyan sa parteng unahan. Uy, hirap kong mahawakan, malaki. At dadaan-daanin ko lang ng langoy. Baka kung may balatan na labas, malampasan. Sayang. At dito sa parteng buhangin, yun, danggit. Ito yung danggit na original. Yun, sa pool, gitik. Nasintro. Ganyan sana, mga tama. At nasaan pa kaya mga grupo nito? Hanapin lang ang grupo nito. Ito, talagbago, dalawa, mag-asawa. Dudubulin ko. Yon. Sapul ka. Ayun. Nakuha ko yung dalawa mga kasyokoy. Kwartang linaw na ito. Halos mga gandang klaseng isda ang nagpapakita. Sige, labas na kayo dyan. At ito, liglig. Kauser kung tawagin. Sana tamaan. Yun, ay sapul ang bato. Hindi natin nakuha mga kasyokoy. Ito, punong. Yun, gitik. Ayos, nasintro. Kwartang linaw pa rin ito. Di, kahit punong. At ito, nagsusulo, walang kasama. Yun, sapul. Talagbago. Ingat kayo dito at masakit itong makatinik mga kasyokoy. Hanggang kilikili ang sakit niyan. Oops! Wala. Hanap dito. Tingnan ko dito kung may isda. Ay, mayroon. Lagata ka. Ayun, dinaplisan. Talagbago yun mga kasyokoy, dinaplisan. Nasaan na kaya? Yun, naglabas. Lagata ka dyan. Yun, sa pool. Ayun, at tinamaan. Ayan mga kasyokoy, daplis sa may katawan. At mayroon pang kasama. Yun, sa pool. Ayun, at nakuha natin yung kaasawa nito. Halos malalapad na yung talagbago.
Balatan ko pa pa. Pakita na kayo dyan. At hanap na naman tayo. Yun. Budlawan. Sapul ka. Ayun, at tinamaan natin mga kasyokoy. Uy, nakatanggal pa ulit. Wasak yung likod niya. Uy, sumuot. Asa na kaya? Nawala na. Uy, naron. Ay, lagatak ka na dyan. Yo, sapul. Iulam ko na lang ito mga kasyokoy. Wasak na yung parteng likod niya. At dito, sa may parteng buhangin, yun. Talagbago, dalawa. Magkatalikuran yung dalawa. Unahin ko muna ito isa. Yun, sapul. Ayun, at nakuha natin yung isa. Yung isa pa. Buti na lang at hindi naglayo. Lagata ka. Alanganin papanain. Iikutan ko sa may kabila. Baka daplisan. Ayun, at nakuha natin mga kasyokoy. Nagitik. Thank you Lord sa biyaya. Halos mga gandang klase ang isda. At ito pa, yun. Dalagang bukid. Kung may dalagang bukid sa bundok, sa dagat, mayroon din. Bilason ito kung tawagin. At hanap na naman tayo. Yun, banagan. Ayos. Nakatagpo tayo ng banagan. Pwede na ito. Good size na ito. Ayun. Ayos. Buti na lang at nahawakan ko agad. Ayan, pasado na yan. Madalawang gramo na yan. Good size na yan. Balatan. Ito, bibiya. Pang-ihaw. Lagataka. Yun, sapul, the please. Isa pa, yun. Kaya tinawag itong bibiya or lipstickan. May lipstick ang labi niya. Ayan, pati buntot niya may kulay orange. Whoops! Surahan! Yun, sapul! Uy, nakatanggal pa. Uy, nakapasok doon sa butas. Sayang pa. Hanap na lang tayo. Sayang nun, malaki sana. Ito, danggit. Danggit buhangin. Ayun, sapul, gitik. Ayun, nasintro yung gitikan niya. Halos hindi siya nakagalaw.
Hanapin lang ang grupo nito. Ito, talagbago. Sana masumpungan natin ang grupo ng danggit. Ayun, sapul. Walang kasama itong talagbagong ito. Sulo-sulo. Asa daw ang kasama nito? At ito, dalagang bukid uli. Yun, sapul. At ito pa. Setting narlaki na manitis. Yun, sapul, gitik. Ayun, nasintro mga kasyokoy. Siya itong may bigote. Narlaki pa ito. Pero siya, hindi na siya makalaki. Pinana ko na. Ito. Talagbago. Alanganin panain. Baka daplisan. Yun. Sapul ka, gitik. Ayun, nasintro. Halos hindi nakagalaw. At dito sa parteng buhangin. Dandahan lang. Yun. Yun, mga kasyokoy. Tirahan ni Nemo. Ayan. Ang sabi daw nila, kinakain daw yan, yung tirahan ni Nemo na yan. Hindi ko alam kung kinakain o hindi. Ayan, may mga alalay pa. Ayan, tatlo sila. Magkakapatid siguro yan. Yun mga kasyokoy. Matagal-tagal na yung dive namin. At naahon na rin kami sa bangka. Yon mga kasyokoy. Ayos yung pangalawang baltaw natin. Ayos at nakadagdag pa tayo. Ayan, kwartang linaw na ito. Yun mga kasyokoy. Maaga pa. Madive pa kami ng isang dive. Bali, tatlong dive. Malipat lang kami ng bahura. Diyan lang, dito lang sa bahurang ito. Sa kabilang dulo lang ng bahura. At medyo maaga pa. Yun mga kasyokoy, abang-abang lang. At pagka-angkla namin doon, at pagka kain, madive agad tayo. Abang-abang lang.